Ano bang problema mo? Bakit di ka mapakali dyan? Laki kasi ng problema ko, pare. Ano bang problema mo? Si, si Marites, buntis. Oh. Ay, anong problema doon? Ayaw mo na, magkakaanak na kayo. Yun na, yun na nga ang problema, pare. Paano siya mabubuntis eh, tuwing, alam mo na, gumagamit naman kami ng ano eh, ng, ng, yung, yung alam mo na, yung proteksyon. Ha? Ganun ba? Alam mo pare ha, may, meron akong ikikwento sa'yo. Pambihira ka naman pare, may, may problema na nga ako eh, magkikwento ka pa eh. May, basta, ha, pakinggan mo mabuti itong kwento ko sa'yo ha. Ano? Merong isang lalaki pare, ha? Pumunta siya ng bundok. Nawala siya. O tapos? Yung lalaki pare, ha? Habang naglalakad siya, ha? Hinahanap niya yung, yung papalabas ng bundok. Oh. Habang naglalakad yung lalaki pare, nakasalubong siya ng tigre. Hindi nga. Oh. Takot na takot yung lalaki syempre. Kaya nung papalapit na yung tigre pare, ang ginawa ng lalaki, kinuha niya yung payong niya. Ang ginawa ng lalaki pare, binuksan niya yung payong niya. Patay yung tigre. <laughs> Pare naman, eh, niloloko mo naman ako eh. <laughs> Binuksan lang yung payong, patay yung tigre. Pare naman, ba- baka ibang tumira dun sa tigre. Iba yung tumira sa tigre, pare. <laughs> Iba yung... I- iba yung, iba yung tumira. Walang hiya ka, Marites. Buisit ka, bulag. Buhay ka pa, hayop ka.
Everybody get up. Everybody get up. Uh.